Mga ka-Express, isa na namang mainit na usapin ang ating tatalakayin ngayon. At siguradong magpapainit din ito ng dugo ng bawat Pinoy basketball fan. Sa bawat laban ng Gilas Pilipinas, bit-bit natin ang pangarap ng buong bayan. Pero paano nga ba kung ang kalaban natin ay isang napakalakas na team tulad ng Australia? Yung tipong punong-puno ng malalaki, matatangkad at may mga N B A caliber players. Abay, parang imposible yan. Pero teka lang mga ka-Express, huwag tayong mawalan agad ng pag-asa. Sa videong ito, pag-uusapan natin ang limang posibleng paraan kung paano natin kayang gulatin ang Australia at bigyan sila ng isang matinding laban sa FIBA World Cup Asia Qualifiers. Laban Pilipinas, puso! Tara, simulan na natin! Unang-una sa listahan ay ang pangangailangan natin sa mas matalino at epektibong ball movement, pati na rin sa matatag na perimeter shooting. Alam naman natin na isa sa mga kalamangan ng Australia ay ang laki at haba ng kanilang mga players, at kung hindi natin kayang tapatan ang kanilang laki, pwede natin silang i-counter gamit ang bilis at talino sa paggalaw ng bola. At dito papasok ang sistema ng Gilas, kung saan bawat player ay marunong gumalaw off the ball, mabilis ang pasa at may proper spacing sa court. Kung maganda ang ikot ng bola, laging may open man sa corner o wing, mapipilitan ang depensa ng Australia na mag-rotate at diyan natin sila mahuhuli. Dagdag pa rito, kung magiging consistent ang outside shooting natin, mapipilitan ang mga big man nila na lumabas mula sa shaded area. Imagine mo si Carl Tamayo na tumitira sa labas at hinihila sa perimeter si Duprev o si Jock Landale. Sa ganitong setup, magkakaroon ng mas maraming space para sa slashers natin na tulad ni na Dwight Ramos at Sergio Perez. Pero para maging epektibo ito, kailangan hindi lang basta tumira sa tres, kundi high percentage shots ang tinatarget natin. Hindi itong simpleng barilan, kailangan ng disiplina at pasensyang hanapin ang best shot bawat possession. At kung ma-implement ito ng maayos, isang malaking advantage ito kontra sa matikas na depensa ng Australia. Ikalawa, napakahalaga na i-control ng Gilas ang tempo ng laro. Mga ka-Express, kung papayag tayong bumagal ang laro at maging half-court setup kada possession, tiyak mahihirapan tayo doon. At dito na papasok ang kalamangan ng Australia. Mas malaki sila, mas malawak ang abot, at mas matatag sa ilalim. Kaya ang dapat gawin ng Gilas, bilisan ang laro, gamitin ang youth at athleticism ng team, every opportunity to run, dapat takbuhan agad. At kung makaka-rebound tayo at makasteal, huwag nang magdalawang isip, tumakbo agad. Push the ball forward at huwag nang hintayin makababa ang mga kalaban. Dito papasok ang explosiveness ni Justin Brownlee, Carl Tamayo, Kevin Quiambao, Jamie Malonzo at Calvin Oftana. Kapag palaging mabilis ang laro, mapapagod ang mga malalaking players. At kapag napagod sila, bumaba ang depensa nila at lumalaki ang chance nating makascore sa transition. Pero hindi lang ito basta takbo ng takbo, kailangan pa rin may structure ang fast break. Kailangan organized at may finish palagi. Kasi kung hindi, sayang lang ang possession. Ang game plan, control the tempo, dictate the pace, and run them to the ground. Ikatlong punto ay walang iba kundi ang depensa. Alam natin, offense can win games, but defense wins championships, lalo na kung underdog ka. At sa laban kontra Australia, hindi sapat ang one-on-one defense. Kailangan dito ang all-out team defense. Kailangan lahat ng players marunong mag-switch, mag-help, at mag-recover sa tama at mabilis na paraan. Kapag hindi coordinated ang depensa, siguradong makakascore ang Australia gamit ang pick and roll at inside play. At dito lalabas ang vaunted defense ni Coach Tim Cone. At syempre, hindi natin pwedeng palampasin ang malaking papel na maaring gampanan ni Kai Sotto sa laban kontra Australia. Yes, mga ka-Express, mahalaga ang karanasan ni June Mar Fajardo at athleticism ni Japeth Aguilar, pero iba ang impact kapag may seven three player ka sa gitna. Isang sukat na hindi lang bihira sa Pilipinas, kundi pati na sa buong Asia at Oceania. Si Kai ay hindi lang mataas, meron siyang unique skill set na hindi karaniwan para sa isang center. Marunong siyang pumoste at may malambot na tira sa labas, kayang magbigay ng solid na screen, at higit sa lahat, rim protector siya sa natural niyang taas. At sa ganitong kalibre ng kalaban, kailangan natin ng presence sa ilalim na hindi lang kayang humarang, kundi kayang magbago ng shot attempts ng kalaban kahit hindi niya ito binak. At dito pumapasok ang value ni Kai, yung simpleng pagtayo niya lang sa shaded area ay isang psychological factor na agad mararamdaman ng mga attackers ng Australia. At bukod sa depensa, ang offense spacing na kayang ibigay ni Kai ay napakahalaga. Hindi tulad ng ibang traditional bigs, si Kai ay may kakayahang mag-stretch ng floor. Kaya niyang mag-set ng pick at mag-pop out para sa mid-range o three-point shot. Kapag naging consistent ang outside shooting niya, mapipilitan ang bigs ng Australia na iwan ang paint at magbibigay ito ng mas maraming opportunities para sa mga slashers ng Gilas. Isa pa, ang taas ng basketball I Q ni Kai ay kapansin-pansin na rin kahit sa murang edad. Marunong siyang magbasa ng depensa, hindi selfish sa bola, at kayang magbigay ng tamang pasa sa tamang oras. Sa isang international game na mataas ang level ng physicality at execution, mahalaga ang ganitong klaseng big man. Hindi lang dahil sa taas, kundi dahil sa talino at versatility. Kaya kung gusto talaga nating may chance kontra Australia, hindi sapat na nasa line-up si Kai. Kailangan siyang i-maximize bilang centerpiece sa ating depensa at anchor ng ating sistema. Hindi yan dahil mas malakas tayo, kundi dahil lumalaban tayo hanggang huli. Wala sa stats ang puso. Hindi ito nakikita sa height, sa shooting percentage o sa ranking, pero ito ang nagdadala ng Gilas. Ito ang nagpapalakas sa kanila kapag pagod na. Ito ang nagbabangon sa kanila kapag tambak. At ito rin ang dahilan kung bakit tayo ay patuloy na sumusuporta dahil alam nating may pusong palaban ang Gilas. Sa bawat dribble, sa bawat tira, sa bawat depensa, bitbit nila ang bandera ng Pilipinas. At kung may pagkakataon mang tayong talunin ang Australia, ito ay dahil sa never say die spirit ng ating mga players. At ito ang Express Info na kung saan bawat kwento, ginulat ang mundo. Don't forget to like and subscribe.